What's good, kamot-mot <laughs> riders? So this afternoon, we will be installing ng TVS XL100 na cleaner SAI. Ayan. So para saan ba to? Para secondary cleaner? Air filter cleaner? Ayun. Ayun siya. So papalitan natin siya. So based on sa ano is 12,000 kilometers. Then palit na. Ayan, ganyan lang siya. Kadali. Ayan. Okay na. Ikakabit natin siya ulit. So basically ganun lang din kung saan yung position. So ayun. Importante yung rubber. So di kasama yung rubber na yun, no? Yung itim na yun. Hindi kasama sa bago. So stock lang din yan.
Yan yung holder.
Ayan. Okay. Para saan ba yan filter niyan? I think, well, filter siguro. If i-filter out niya kasi, no, kung titignan natin yung connections. Ito yung galing sa engine din to eh. Ito eh. New system or feedback loop. So ayan. Ito rin yata yung may kinalaman sa ano eh, kung bakit nagde-diesel pop yung mga carburetor. So ito yun, ito yun. Dito daw yung may nilalagay na secret technique para hindi mawala yung backfire. Ayan na, good shit na ba yan? Ayan. So ganun lang, basically kakabit nyo lang siya pabalik. So yun, based dun sa manual, it's around 10 or 12,000 kilometers, 12,000 kilometers kailangan na siyang palitan.
12,000.
So yung TVS natin is naka more than na siya eh. Alright. So yun, nakabit. So yun guys, <laughs> nakabit na. Yun lang yun, kasimple. Tapos balik lang natin. Ang problema ni TVS yung kalawang. Kalawang is real. Buti lang naka ano tayo, hang bolts. Pero yung washer, itim. Baka later on, palitan natin yan. Sorry sa mga background, mga kids nowadays. Iba na yung mga salita eh. Alright. Okay, so syempre, since bagong kabit, i-test natin yan kung naandar. So start natin, amigo.
Brother. Ayan. Ay, ito. Yo. So, looks cool. SAI filter. So, i-pump natin konti. Alright. Another job done, DIY. Sa ating JM36moto. So, thank you guys. Ride safe.